Ang lamig pala talaga dito sa Baguio, Eko.
Ito, Miya, suotin mo muna itong scarf ko para mag-enjoy tayo sa bakasyon natin. Tingnan mo, ang saya-saya ng mga tao. Malaya na ulit nakakapamasyal. Sobrang laking improvement kumpara noong kasagsagan ng pandemya.
Oo nga.
Makikita mo yung improvement na yan sa ekonomiya natin. Bagamat bumagal ng bahagya ang ating GDP at GNI noong second quarter ng taon, marami pa ring mga industriya ang umunlad.
Talaga ba, Eko? Tulad ng?
Ayon sa datos ng PSA, umunlad ang services at agriculture. Hindi lang yan, lumago din ang mga exports at imports natin, tumaas ang household consumption at turismo ang isa sa may pinakamalaking ambag sa GDP.
We, kung ganun pala, bakit bumagal ang pag-unlad ng GDP at GNI natin?
May iba't ibang sanhi yan, Miya. Siyempre, tingnan rin natin anong nangyari noong mga nakaraang buwan, katulad ng epekto ng mataas na presyo ng bilihin at ang malaking pagbaba ng gastos ng gobyerno noong second quarter. Idagdag mo pa yung pagbagal din ng kabuoang ekonomiya sa mundo.
Nako, ano nang mangyayari ngayon at sa mga susunod na buwan?
Huwag kang mag-alala, Miya. Di ba malaki na rin ang ibinagal ng pagtaas ng presyo ng bilihin? Tsaka bumaba na rin ang unemployment rate natin.
Ah, oo nga, nakita ko yan sa balita.
Oo, pero syempre, marami pa rin kailangan bantayan at ayusin para bumilis ulit yung paglago ng ekonomiya.
Gaya ng?
Marami nang ginagawang solusyon ng gobyerno. Unang-una dyan ang mas mabilis na pagpapatupad ng mga proyekto at programa ng gobyerno. Malaki talaga kasi ang maitutulong nito para sa maraming aspeto ng ekonomiya, gaya ng karagdagang trabaho at maayos na pampublikong serbisyo. Nakahanda na rin daw ang mga hakbangin ng gobyerno para sa paparating na El Nino, para magtuloy-tuloy pa din ang paglago ng ekonomiya, lalo na sa agriculture sector.
Napaka-updated mo talaga sa mga ganyang usapin, Eko. Anyway, bakit mo pala naisipang magbakasyon dito?
Well, Miya, yung totoo, maliban sa gusto kong ipakita sa iyo yung ganda ng lugar na to, habang pinag-uusapan yung mga bagay na pareho nating hilig,
Gaya ng ekonomiya ng bansa?
oo, tsaka yung tungkol sa ating dalawa.